VP Sara Duterte biglang nagbitiw bilang DepEd Secretary. Walang ibinigay na dahilan?
Anumang kwento, kahit gaano kaganda, ay sadyang nagtatapos rin. And tendered my resignation as a Secretary of Education effective July 19, 2024.
Balitang Pampolitika, VP Sara Duterte nagbitiw bilang DepEd Secretary, epektibo ngayong araw. Sa isang biglaang anunsyo, nagbitiw si Vice President Sara Duterte sa kanyang posisyon bilang Department of Education Secretary na magsisimula ngayong araw. Walang opisyal na dahilan ang binigay ni VP Sara sa kanyang desisyon na magbitiw sa naturang posisyon. Ang pagbibitiw ni VP Sara Duterte bilang DepEd Secretary ay nagdulot ng pagtataka at intriga sa politikal na larangan. Ang kanyang biglaang pag-alis sa posisyon ay nag-iwan ng mga katanungan at spekulasyon sa kanyang motibo at dahilan sa likod ng desisyong ito. Sinabi nga ni VP Sara sa kanyang anunsyo na ang aking pagbibitiw ay hindi lula ng kahinaan, kundi dala ng tunay na malasakit para sa ating mga guro at kabataang Pilipino. Bagamat hindi ako magpapatuloy na mamamahala sa kagawaran ng edukasyon, patuloy pa rin nating itataguyod ang kalidad ng edukasyon na nararapat para sa Pilipino. Hindi man ako ang tumatayong kalihim ng edukasyon, mananatili akong isang ina na nagmamatyag at titindig para sa kapakanan ng bawat guro at bawat mag-aaral sa Pilipinas. Para sa isang matatag na Pilipinas. Samantala, ang publiko ay nababahala at naguguluhan sa kanyang pagbitiw. Inaasahan na maraming reaksyon at paliwanag ang magaganap mula sa kampo ni VP Sara Duterte at maging sa iba't ibang sektor na apektado ng kanyang desisyon. Abangan ang mga susunod pang mga impormasyon at paliwanag hinggil sa biglang pag-alis ni VP Sara Duterte sa kanyang posisyon bilang DepEd Secretary.
For more videos, just don't forget to like, share, and comment, and don't forget to subscribe!